Kumusta, mga kaibigan? Narinig mo na ba ang salitang creatinine? Ito ay isang kemikal na natural na nangyayari sa ating katawan bilang produkto ng pag-breakdown ng ating mga kalamnan, muscles. Sa normal na kalagayan, ang ating mga bato o kidneys ang responsable sa pagtanggal ng creatinine sa ating dugo. Pero kapag tumaas ang antas nito, maaaring indikasyon na may problema na ang ating mga bato at kapag hindi ito maagapan, pwede itong magresulta sa chronic kidney disease, CKD, na may limang stage mula mild hanggang severe kidney failure.
Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Mga stage ng chronic kidney disease. Stage 1. Umpisa pa lang ng kidney disease, hindi pa ganong mataas ang creatinine at pwede pang mapigilan ang paglala ng sakit. Stage 2. Bahagya nang bumababa ang glomerular filtration rate, GFR, o ang kakayahan ng kidney na salain ang dumi sa dugo. Stage 3. Dito na nagiging noticeable ang pagtaas ng creatinine. Karaniwan sa mga may stage 3 CKD ay may antas ng creatinine na 200 hanggang 300 umol L. Stage 4. Severe kidney damage na ito at kadalasang nasa 300-400 umol L na ang creatinine. Nagsisimula na ring magkaroon ng mga sintomas tulad ng pamamaga ng mga paa at kamay, kahirapan sa pag-ihi, at pamumutla. Stage 5. Tinatawag itong end-stage renal disease, ESRD, o kidney failure. Ang mga pasyente sa stage 5 ay karaniwang kinakailangang sumailalim sa dialysis o kidney transplant. Paano makakaiwas sa kidney disease? Maraming factors ang pwedeng magdulot ng pagkasira ng ating mga kidney at isang mahalagang aspeto ang ating diet. May kasabihan na sa pagkontrol ng kidney disease, tandaan ang apat na letter D. Unang D, diet. Mali ang diet mo kapag masyadong mataas sa sodium, maalat, sugar, matamis, at protein. Ang mga pagkaing ito ay naglalagay ng stress sa ating kidneys at nagpapataas ng creatinine. Pangalawang D, diabetes. Kapag mali ang diet at hindi nagagamot ang diabetes, mas mabilis nasisira ang kidney dahil sa pagkakaroon ng mataas na blood sugar levels. Pangatlong D, dialysis. Kung patuloy na bumababa ang function ng kidneys, maaaring kailanganin ang dialysis.
Ito ang proseso ng pag-alis ng dumi at extra fluids sa dugo gamit ang machine, sapagkat hindi na kaya ng kidneys na gawin ito ng mag-isa. Pang-apat na D, death. Ang huling letter D na gustong-gusto nating iwasan. Kapag umabot na sa punto na hindi na gumagana ang kidneys, kahit na may dialysis, ito ay maaaring magresulta sa komplikasyon na pwedeng magdulot ng kamatayan. Mga pagkaing nakakasira ng kidney. Para maiwasan ang pagkakaroon ng kidney disease o pagtaas ng creatinine, narito ang ilang pagkaing dapat iwasan. Number 1. Mga pagkaing mataas sa sodium. Ang sobrang alat ay nagdudulot ng hypertension o mataas na presyon ng dugo, na isa sa pangunahing sanhi ng kidney disease. Iwasan ang mga pagkaing tulad ng instant noodles, canned goods, tulad ng sardinas, corned beef at tuna, mga processed foods, hotdog, tocino, longganisa, mga pampalasa, toyo, patis, ketchup. Number 2. Mataas sa protein. Bagamat mahalaga ang protina sa katawan, ang sobrang konsumo nito ay pwedeng magdulot ng stress sa kidney. Kadalasan, sa mga may kidney disease na, ang diet ay binabawasan ng protina upang hindi na mahirapan ang kidneys sa pag-process ng mga protein waste. Limitahan ang pagkain ng red meat tulad ng beef at pork, dark meat ng manok at pato, processed meats tulad ng bacon, ham at chicharon. Number 3. Maalat na pagkain at instant foods. Maraming instant noodles, chips, at ready-to-eat meals ay mataas sa sodium at preservatives na nagiging sanhi ng pagtaas ng creatinine. Number 4. Energy drinks. Ang mga energy drinks ay naglalaman ng sobrang caffeine, sugar, at ibang chemical na nagdudulot ng dehydration at nagpapataas ng blood pressure. Number 5. Dark-colored soft drinks. Ang mga dark-colored sodas ay may mataas na phosphorus content na mahirap iproseso ng kidneys. Ang sobrang phosphorus sa katawan ay nakakasira ng bones at kidneys. Number 6. Alcoholic drinks. Ang sobrang pag-inom ng alak ay nakakasira hindi lang sa atay, kundi pati na rin sa kidneys. Bukod sa nakakasira ng kidney tissues, ang alcohol ay nagpapataas ng uric acid na pwedeng magdulot ng kidney stones. Number 7. Processed meats at canned goods.
Ang mga ito ay may mataas na level ng sodium at preservatives. Limitahan o iwasan ang mga pagkaing ito para mabawasan ang risk ng kidney damage. Number 8. Painkillers at over-the-counter medications. Maraming painkillers tulad ng ibuprofen, naproxen, at aspirin ay pwedeng makaapekto sa kidneys kapag madalas o matagalang iniinom. Makipag-ugnayan muna sa doktor bago uminom ng mga gamot na ito. Gaano karaming tubig ang dapat inumin? Maraming nagtatanong kung gaano karaming tubig ang dapat inumin kada araw. Ang rekomendasyon ng mga eksperto ay 2 hanggang 3 litro ng tubig kada araw o katumbas ng 8 hanggang 12 na baso ng tubig. Para sa mga taong malaki ang pangangatawan o aktibo sa mga pisikal na gawain tulad ng construction work, pwede pa itong tumaas sa 3 hanggang 4 na litro kada araw. Para naman sa mga taong payat o sedentary lifestyle, pwedeng bawasan hanggang 1.5 hanggang 2 litro, depende sa pangangailangan ng katawan. Laging tandaan na depende ang pangangailangan sa tubig sa kalagayan ng ating katawan, uri ng trabaho, at kalagayan ng kidney health. Mga sintomas ng kidney disease. Ang mga sumusunod na sintomas ay maaaring palatandaan ng kidney disease. Pamamaga ng mga paa, kamay at mukha. Pagkakaroon ng foamy o mabula na ihi, sign ng protina sa ihi. Pagbabago sa kulay at amoy ng ihi. Pagbaba ng dami ng ihi. Panghihina at pagkahilo. Pamumutla at anemia. Pangangati at pamumula ng balat. Pagiging irritable o pagkakaroon ng mental confusion. Mga simpleng paraan para mapangalagaan ang kidney health. Number 1. Iwasan ang sobrang alat. Bawasan ang asin sa pagkain. Kung pwedeng walang dagdag na asin or condiments, mas mabuti. Number 2. Panatilihin ang tamang hydration. Siguraduhing sapat ang iniinom na tubig kada araw, ngunit huwag ding sumobra, lalo na kung may kidney problems na. Ang tamang dami ng tubig ay depende sa kondisyon ng katawan. Number 3. Iwasan ang labis na protina. Kung may kidney problems na, limitahan ang pagkain ng high-protein sources tulad ng red meat, processed meat, at dark meats. Number 4. Panatilihing kontrolado ang blood sugar at blood pressure. Ang diabetes at hypertension ay pangunahing sanhi ng kidney failure.
Regular na ipasuri ang blood sugar at blood pressure at sundin ang payo ng doktor tungkol sa tamang pag-aalaga ng katawan. Hindi biro ang magkaroon ng problema sa kidneys dahil hindi lang ito magastos, kundi makakaapekto rin ito sa kalidad ng buhay. Ang simpleng pagsunod sa mga tamang pagkain at lifestyle choices ay malaking hakbang para mapangalagaan ang kidney health. Tandaan na ang tamang kaalaman at pag-iwas sa mga pagkain at ugali na nakakasira sa kidneys ay makakatulong upang maiwasan ang pagkakaroon ng mataas na creatinine at pagkakaroon ng malalang kidney disease. Disclaimer: Ang video na ito ay maaaring makatulong sa iba't ibang mga karamdaman. Gayunpaman, wala pang sapat na pag-aaral at wala pang kasiguraduhan. Hindi ginagarantiyahan ng Mind Your Body Channel na gagana ang mga epektong nakalista sa video na ito dahil maaaring hindi gumana ang mga ito para sa iba. Tulad ng lahat ng mga gamot, mahalagang isangguni ang pag-inom, pagkain o paggamit ng mga tinutukoy sa video sa inyong doktor. Ang layunin ng Mind Your Body Channel ay magbigay ng edukasyon sa kalusugan. Ang aming hangarin ay ipalaganap ang impormasyong pangkalusugan upang matulungan ang lahat ng mga Pilipino na makamit ang isang malusog at magandang pamumuhay.
Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.